O dadalhin kita sa aming bahay.
Hmm. Light. Kalain ba sa...
Tingkilo, bagong Pilipinas.
<laughs>
Pero sa bugas, mil kwatro ng tunga. Like the
Oy, <clears throat> kabat ya Jean Marie kay nanay nag-live na ko. Hello, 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 hello mga ka kapatid, mga kasilinganan. Hello. Teka muna. Hello, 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 hello mga ka <clears throat> Philippine Single Mom. Salamat. Salamat sa pagpunta. Bagong dikit sa'yo. Salamat.
Lala!
Ala. Unsa man ni, midapog man.
Lapit na to.
May binabang bahay si Kuan. Nakatamsak na ako dito. Nakatamsak na ako. Yan. Welcome.
Dati na akong nakanood dito. May tamsak na ako dito dati at may uh, bakas na ako. May bakas na. Yan. Taga-asa ka host. <laughs> Ba- Bisaya ka? Philippine single mom? Daghan na ta Bisaya day ani. Hello, Sir Holography. Bisayang dako. <laughs> Bisayang dako di ay. Bakit kuan nganong Philippine uh, single man? Anong anong koneksyon? Single na ba talaga? Ah, pareho tayo. Baka pareho na tayo na single. Single single na talaga. <laughs> Huluhi. Solo. Hmm? Di man double. <laughs> Mao gyud. Single gyud basta dili double ba? Ako permir ako busy diri sa balay kay daghan nga atimanon, adlaw-adlaw nga tanan. Makarelax lang og gamay, lihok na sad. Hello, Ate Agnes. Tinapos ko lang ang kuan ni premiere ni kuan, Sis Princess. Nag nag-start ako ay ngayon na, ngayon pa. Malapit na eight thirty. <clears throat>
Meow, meow, mama, meow, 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 meow.
Hmm, bakit ito di makuan? Loading-loading itong aking kuan ngayon. Loading na naman, oh. Hindi mo siya mapilit kung iikot-ikot, oh. Ang aking T M na naman ngayon loading.
Premiere ni Kuan, Sis Princess.
Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Sis Irene. Ah, eight forty-five. <laughs> eight forty-five, baka naman Sis Irene mabdali na naman ang kwan ko nito. Ang aking main, uh, aking alalahan, ala, <laughs> yung aking kwan, ilipat ang aking yung ala, alagad ko. Ilipat ko ang alagad ko. Ninja comment mo ipasok. Opo. Na may mga panahon na kuan, makuan ako. Makalimutan ko. Iwan ko ba kung bakit ba ganito. <laughs> Ngayon, dapat kapag eight forty na, ilipat ko na. Kasi sisi, pag may walang jacket dito na uh, magpunta dito, hindi ko siya majakitan dito sa yon sa main ko. Uh, natatakot akong maggalaw-galaw. Hello, Sir Patty. Hello. Morning po, host. Sabi ni Mystery Girl. Mystery Girl. Morning po, host. Balik ka sa main mo, jacket mo. Opo, ganyan. Kung minsan nga ay magsasabi ako sa kanila na teka muna, saglit lang.
Kamay, daw
Sorry, late. Nakimaritis po ako sa kabila. <laughs> Nakimaritis. Ganun ba? <laughs> Nakimaritis pala. Si Irene, yung nakita mo kanina na nag-comment ka doon, dinilit ko agad yon. Uh, aking inaway ang aking dalaga kasi hindi nakaset sa premiere. Dapat nasa premiere ko sana yon. Dinilit ko at uh, iniba ko. Yon sa premiere ko, naset ko sa, sa premiere.
Sabi ko sa kanya, may nakakita na. <laughs> Nag-comment na nga si, si Irene doon. Pero may nag-comment pa na isa, hindi ko na binasa. Dinilit ko na kaagad. Hello, Ate Irene. Sisi Koy Grace, sabi ni, Miss, ni Sis Irene. Tusok na Ma'am Irene, sabi ni Sir Patty. Oo, mahaba pa naman yun, eight minutes. <laughs> Opo. <clears throat> Dinilit ko kaagad. Tapos, ini, eh, kuan ko.
If I
Ka Agnes. Si Ate Agnes to ba? Ka Agnes. Ate Irene, ipasusugod ko yung alagad ko sa live mo. Paki-jacket na lang. Hmm? Ngayon, ang ating pag-usapan ay ang premiere ni Sis Irene. Kasi ako ay makalimutin talaga. Iwan ko ba? Yung utak ko ay mm, bigla lang yung hindi ko maalala ba? Totoo, totoo yun. Totoo yun na may mga, may mga bagay na bigla kong di maalala. Maalala ko lang kung uh, yung sabihin, kung sabihin na sa akin. Pero may mga panahon din na kahit sabihin, mahirapan akong naalala. Ganyan ako ngayon. Naghingi nga ako noon, noon sa kuan, doktor ng resita. Naghingi talaga ako ng resita sa doktor noon na yung para sa ma- makalimutin. Niresitahan man niya ako noon, pero hindi ko na natuloy kasi nagkulang man. Hello. Si Ate Agnes. Ate Agnes ito. Si Hazel. Hello, si Cecil. Tamsak Sisi. Salamat. Good morning to all. Sabi ni si Cecil.
Nako, kagabi, napuyat ako kagabi kasi nan, uh, nandun man kay Hello, Sis Mabuhay. Good morning. Morning, Ate Hazel at Mami, sabi ni Miss Me- Miss Mary Grace. Sis Irene, sabi ni Sis Hazel. Ayan.
When I see you again. Oh.
Sis Hazel. Uh, Sis Mabuhay, sabi ni Sis Hazel. Sis Hazel, mega love shout out, sabi ni uh, Sis Mabuhay. Nay Agnes, sabi ni Sis Hazel. Philippine Single Mom in Japan. Mega mega love shout out, sabi ni Sis Hazel. Tambayar T M G, sis, hanggang matapos. Wow, ito si Sis Mabuhay kagabi.
Nara.
Nagtambay talaga.
Everybody loves to the
At marami sila. Yon pa si Kuan, Sir Mika. Yon si Hazel.
Nawala to akong sinina kagabi eh.
Hello, good morning. Good morning, Ma'am Ginalyn. Hindi na kita na kuan, ma'am, na yung natawagan sa Messenger kasi kahapon ay uh, galing meeting na gabi na ako nakauwi kasi nagpunta pa ng bayan.
Maigo ko. Maigo ko na mo Jen. Kaninin jin ba? Nata gani sa ko.
Tawag area.
At pagka-uwi ko sa dito sa
Yara ka ba? Yara ka ba?
Palit ko atong pan.
pagka-uwi ko dito sa kuan bahay ay may mga ina naasikaso.
Jin itong gamay ni mo to nina Jin.
Yun, kaya hindi na kita, pasensya Ma'am Ginalyn. Hindi na kita natawagan. Ko asa ang pandiya sa rep.
Adre.
O diya. Wala lagi diya sa ibabaw, basta gani nga kuan. Di ka diya sa ibabaw mo. No nga hunos diya sa hunos diya sa hunos kuha sa hunos. Eh, abri nang hunos. Ana.
Okay, si Romildo. Lang kay di ba takabuluan ning rin.
Sige. O bantay diyan. O ikuan tarong.
Tawag area. I'm in a puppy girl.
No, at Romildo.
Mga buligong.
Teka muna, magkuan tinda muna ako.
Itong kuan Jin ba?
<laughs> Ito ang aking paninda, pan.
Ani.
Tag seven ito bawat isa nito.
one thousand.
Ah, nagkuan lang ako yung kahit ano na maibinta dito ay
Oh, di na kay mga gamit ha. Ano ba TikTok na?
Tawag likod.
yon ibinta ko na.
Di ba itlog ba ito? Ano ba yung sa labas?
Yon ay kuan na lang ako, pagkuot na lang ako kay pila isa.
Yeah! Iyo. Kapag
Yeah.
<laughs>
Kuan mo dapat ani tube.
Balik dahil dito. Ilutod na lang kay para di ka malangan. Ilutod na lang dito.
I patong.
O kana ipatong na lang diya sa kuan. Abre na, abre sige. O diya ilutod diya.
Ako na paninganit kalaya ba?
Mm.
Napagali niyo?
Mm. Teka muna, magtinda muna ako. Ganyan ang buhay single mom. Uh, dito ako nag kuan si, naglagay sa aking live na phone kasi dito lang ang aking paninda. Na kapag doon ako sa misa, yung sa lamisa namin na medyo ako malayo.
Paano sa gamay?
Kaya dito ako nagtambay. Kung gabi, pag mag-silent live ako sa doon sa misa, sa may misa namin.
Kaya na ay
Yan. Yan, magbasa muna ako kasi oh, madami na oh.
Wala.
Ala, eight forty na oh.
Kamaya, uy.
Ayun, Sis Madith, kakasend ko sa G C yung natapos
Gamay mo lang.
Kana ba mo toton mo to
ko uh, sa video, L S mo eighteen lahat, pahinga ko muna laptop ko.
Total kaya sa eskwelahan jin.
Wow, salamat sobra si Cecil, salamat si Cecil. Kahit uh, di man ako palaging maka uh, bati sa inyo, yung mapasalamatan kahit kung saan-saan, pero kapag uh, bawat araw o bawat lahat sa lahat ng oras, kayo ay nandito palagi sa aking isip at puso.
Sabi na jin kana jin. Aman Jumel. Agi din ko ha. Ari jin mo kani jin sada.
Yan.
Kani ba?
Kahit yung mga naunang, naunang, naunang nagtulong sa akin, hindi ko makalimutan talaga. Yon, hindi ko makalimutan. Ang lahat-lahat na nangyari sa aking buhay na masaya, uh, kasama kayo ay sobrang blessed ako talaga at sobrang pinasalamatan ko yan una kay God. Yan.
Igo man sa ko.
Yan. Salamat sobra.
Dahil ba lang ito dala?
Tamsak, sabi ni si uh, ni Idol Sir Mulong, Idol Sir Kabagis Mulong, yan.
Magtuot ka gamay basta mahon kay imtutoy mo Magtuot ka gamay ano ano dayon.
Yan ang nakasanayan kong itawag sa kanya.
Tantong de.
Tamsak, mega love shout out host, sabi ni Mami Carol. Hello Mami Carol.
Mo na ka tubig na una.
Hello. Mega love shout out sa lahat, sabi ni Mami Carol.
Ako ka pangita ko di ko gabi.
Mega love shout out host, sabi ni Idol Sir Kabagis Mulong.
Sa ni Jin?
Hello. Natuloy ka pala kahapon, ate. Saan, Miss Grace?
Ah, klaro kay mo tutoy ani oh.
Saan natuloy? Oh, malapit ng eight forty-five. Sir Kabagis, uh, mega mega love shout out po, sabi ni si Cecil. Mami, mega mega love shout out, sabi ni si Cecil.
Dakuan lagi na din gamay-gamay dako lagi na ang kani ang diri kay gamay kani kay dako.
Sir Kabagis, Hazel sis, mabuhay.
Iwi dayon kay iwi.
Ah, uh, ano to?
Oh, kay iwi.
Miss Mary Grace, mega love shout out. Mm, sabi ni, oh, ma'am, ito ang tawag ni Mami Carol. Sabi ni Mami Carol, may binaba si Sir Holography. Teka muna, sir, at
TikTok ba? Hi.
Amay ni YouTube.
may premiere pa si Sis Irene.
Yan. Hazel, mega mega love shout out, sabi ni Sir Idol Kabagis. Morning, Mami, Carol at Kuya Kabagis, sabi ni Miss Mary Grace.
Dora ni Jinde.
Mami Carol, mega mega love shout out, sabi ni Sir Idol Kabagis.
Ano na yun?
Idol Kabagis, sabi ni Sis Irene. Mystery Girl, mega mega love shout out, sabi ni Idol Sir Kabagis. Irene Cirillo, mega love shout out, sabi ni Sir Idol. Oo nga ate, sumilip ako sa silent mo kagabi. Ah, sa silent ko natuloy. Opo, natuloy.
Jilo, Jilo,
Pagkatapos sa doon kay kinakuan, Sis Exploring, nandun si sila Sir Lee at sila Ate Agnes.
Isa.
Sa mga di na pa po nakatusok, salamat in advance, sabi ni Sis Hazel. Yung sa meeting mo kahapon, ate, opo, na natuloy, natuloy Miss Mary Grace. May pin, kuan ko nga sa premiere ko, tamsak po. Hello, Sir Ajoy, magandang umaga. Hello sa'yo. Uh, morning host, maulan na. Umaga. Yeah. Ala, patay. Mama Hazel, mega love shout out, sabi ni Sir Ajoy. Pakaway-kaway, Sis Abinido, hello. Mami Mary Grace, mega love shout out, sabi ni Sir.